Oh, ang saya-saya! Nag-i-try kami.
Yung mga naliligaw.
Nagkaligaw-ligaw ang tropa. Oh. Yung mga tour guide namin taga Maynila.
Naliligaw.
Paggabi, ano.
One minute later.
Ayan, mga katrops, andito kami ngayon. Andito na naman ang tropa. Oh. Galing kami nag, ano, simba. <laughs> Galing kami ng Quiapo Church. At after that, didiretso kami sa bagong-bagong pasyalan dito sa lungsod ng Maynila. Walang iba kundi ang uh, Binondo Bridge, saka ang tawag dyan yung Jones Bridge. Dahil doon ay may malapit na napakagandang bagong pasyalan. Ayan. Mabait ng tropa ko ngayon. Nagsimba pa yan.
Sige, pamicture.
Oh. Ayan na si Bronzy. Kasama na namin siya sa pamamasyal ngayon. <laughs> Here we go mga katrops! Nandito na tayo. <laughs>
Mapapalayo kayo sa pagpapakita kayo. Ngayon, kung sasabay po kayo sa akin, alas dos ng K T I, ihahatid at magkano isa.
Oh, di ba?
O, picture ba, hawak natin natin.
Oh, ayan. Walang kasing ganda. Ayan si Tropang Bronzy. <laughs> First time niya dito. <laughs> Oh. Mm. Diba? Saka makikita din natin yung Jones Bridge, oh. Napakaganda, lalo na paggabi pala. Dahil ang pinagmamalaki niya yung mga ilaw niya, oh, na parang nasa ibang bansa ka. Oh.
Hmm. Napakaliwalas dito mga katrops, napakasarap tumambay. Lalo na pag mga ganitong oras. Mahangin at masarap sa pakiramdam. Napaka-fresh air. Dahil akala mo nasa ano ka lang, eh, no? Nasa ilog, oh. <laughs> Tapos napaligiran siya ng fountain at saka napaka-birding ah, kapaligiran. Ayan, oh. Ang ganda ng garden.
Kaya pala, magsulong muna ako. Ala, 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 ala.
Ganda, no?
Excuse me! Nakakatakot naman yung photographer nila. Ika, pinamadali. Bisa mo na, bisa mo na! Ikot tayo, tay. Ay! Ay, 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 ay.
Mga katrop, pwede din pala sumakay ng ano, magbubuting ka dyan, oh. Oh, di ba? Napaka-level up ng pasyalan natin dito sa Maynila. <laughs>
Di ba dati wala yan? Nung nagpunta tayo, wala yan.
Oh. Ayan, oh mga katrops, yan yung sasakyan pangdagat na yan, yung mag-iikot na sa atin dito sa ilalim ng Jones Bridge hanggang doon sa Binondo Bridge. So ayun, hindi ko lang alam kung hanggang saan yung limit nila sa pag-iikot.
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
So, ganun din yung bayad, di ko rin po alam.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Siguro alamin natin yan sa sunod na ating video vlog. O, di ba?
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
It's in your eyes.
Better change my mindset, meditate.
Ang ganda talaga dito, no?
Pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate.
O, ayos kayo dyan, i-picturean ko kayo.
Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay.
Oh.
Kuya Guard, kuha mo nga kami apat. <laughs>
Oh. <laughs> Dead end pa yan dyan eh.
Eh, mag-ina, nawala na.
Do I work hard or live at my pace?
Nawala nga eh.
You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays.
Ha?
I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy.
Oo, dyan sa ano.
How to get there?
Gusto ko nga picture-picture dyan eh.
Glad that you asked me. I think it's different for everyone.
Kaso nga lang, nag-iikot yung ano.
Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done.
Bawal umupo dyan, no.
'Cause there's so many differences in each of us.
Sa mga plant box.
Trust your gut, it can show you what you want.
Lapit sa ano. Eh, yun lang upuan niya. Napakaganda.
Ano yung magnanay?
Oh, picture! Picture kayo dali, dali.
Tagal, ang tagal.
Oy, nag... Ano ka ba? Nag-video picture yon.
Sana ko hanggang dito ko siya.
Ay, fully booked. Kaya nga. Wala tayong maupuan. Ang ganda kasi niyan.
Ayun, ayun, yung bakante. Ayun, oh, may bakante.
Ang ganda kasi ng upuan dyan. Napaka-relaxing. Mga katrop. <laughs> Oh. Yahoo!
Volleyball jo.
Fully book yung upuan. <laughs> Ang ganda-ganda ng upuan dito mga katrops. Feeling mo nasa sala ka lang ng bahay mo. Oh, tapos nakatingin dyan sa mga ilaw ng fountain, no? Oh.
Andito na tayo sa bandang dulo, wala ganong tao dito. Doon kasi sa medyo bungad, napakagandang, ma-, napakagandang mag-picture taking doon dahil ano siya, kitang-kita yung ilaw ng Jones Bridge at saka Binondo Bridge. Oh. Bandang dulo, wala na ganong tao.
End na.
Mm. Bawal lang kumain dito sa loob ng park na to mga katrops. So, kung kayo naman nagugutom, meron naman tayong mga food corner sa baba. Ayan, oh. Oh, mamili ka lang dyan mga katrops. Diba? So, dyan lang po pwede tayong mag-snacks. Mamili natin mga pagkain. At dyan lang po pwedeng kumain. Bawal dito sa loob. Huwag kayong mag-alala mga katrops. Gutom yung masolusyonan. Tara sa sa baba. <laughs> Dito yung mga food corner sa baba. O, di ba? Pag kayo'y nagutom na sa inyong paglibot-libot, mayroon tayo ditong fishball, mani, fishball. Masarap dito yung fishball. O, ayan o. Mm, di ba? Marami ice cream. Doon, hanggang doon lang ba? Burger. So, napakasarap.
Pares mami, ma'am.
Paris Mami. Hindi ka magugutom dito mga katropa, oh. Fried chicken. Oh, di ba? Chicken and Java rice daw. <laughs> Mainit. Oh, murang-mura, may merienda ka na mga katrops. Pito twenty lang. <laughs>
Isang pangalan yung paso din.
Wala sabi ni Papa, nagpalaspas lang yung dalawa. Wala na.
<coughs>
For a while. This is my way of telling you I need you in my life.
Ayan oh, cute oh.
It's so
Bigay niyan sila ika, bigay niya. Bigay ni Ethan nung bagong taon.
Ah?
Nandun sa Montalban. Ayun ang masarap.
Hala, oo.
Hindi natin nakita.
Saging na ano, inihaw.
Nilagang saging. Ah, inihaw na saging.
Sarap oh, nilagang saging.
Dinangdang.
Oh, ayan yung pakabangong pusit.
Don't stop here. I've lost my place. I'm close behind. Even the best fall down sometimes. Even the wrong word seems to rhyme. Out of the depth that fills your mind, we finally found that you and I collide. We finally found that you and I collide. We finally found you and I collide.
Ayan lamang po ang video vlog namin for today, mga katrops. Thank you and bye-bye. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking small YouTube channel. <laughs>